Ang palay po ay isang gintong butil na kapag ito ay ating prinoseso ay nagiging bigas na siya nating mga Pilipino na nakagisnan na pangunahing pagkain sa ating hapagkainan. Hindi lamang pala ito pangunahing pagkain, kundi ito ay isa sa pangunahing pampaswerte sa ating mga tahanan. Paano gawin? Sundan niyo po ang video na ito at malalaman ninyo ang
Pagganap.
Ito po ay mainam na isabit sa ating main door o ilagay sa ating lagayan ng bigas. Kapag po ito ay isasabit nyo sa inyong main door, tatalian nyo lamang po ng ribbon na pula. Ito, ganyan po ang mangyayari. May tali po siyang ribbon pula. At saka nyo po siya isasabit sa inyong main door. Kapag naman po ito ay ilalagay nyo sa lagayan ninyo ng bigas, kasi pwede din po doon, ibabalot nyo lamang siya sa isang plastic. At baka po humalo sa inyong bigas o matanggal-tanggal siya sa kanyang tangkay, mapapasama po siya sa pagluluto nyo ng bigas, sa pagsasaing. Kaya kailangan po siya ay inyong ibabalot sa bigas, sa plastic, saka nyo po siya isasama sa inyong lagayan ng bigas.
Ganyan lamang po kasimple gawin ang palay upang magawa nating pampaswerte. Ganun pa man na tayo po ay gumagawa ng mga ganyang pampaswerte, huwag pa rin po tayong makalimot sa ating Panginoon na lumikha. Lagi tayong magpasalamat sa mga biyaya na kanyang mga kaloob, humingi ng gabay at ang pagpapala ay talagang sa kanya po nagmumula. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking munting channel.
Tulad
Tulad po ng aking paanyaya para sa aking maagang papasko, ako po ay naglagay na ng number 1 na pampaswerte. Sana po maisulat ninyo kung ano ito at ipunin nyo lamang itong lahat. Yung pong lahat po ito ay 7 na lalabas, isa-isa bawat video ko. At kapag kumpleto na po ang lahat at naisulat nyo na at nakita nyo na sa aking mga video, isend nyo lamang po sa page ko at Madam Prisha at ipapadala ko na po agad ang regalo ko sa inyo na maagang papasko. Cut off po nito ay November 15. Kaya inaanyayahan ko po kayo na aking mga manonood na sumali upang maaga ko po kayong mapadalhan ng aking munting papasko para sa taong ito. Ang pampaswerte ko po na ipamamahagi at ipamimigay sa lahat po ng sasali. Hindi ko na po pipiliin, basta po kayo ay mag-send ng 7. Sigurado po na kayo ay mapapadalhan. Kahit po kayo ay dati nang napadalhan, dati nang sumali, mapapadalhan po uli kayo.